Hello, good day mga ka-wonder. So, welcome back again dito sa aking YouTube channel, no? And for today's video, so ayan, nandito naman tayo ngayon ulit dito sa Quezon City. At syempre, una kong dinalaw dyan yung si Sir Kim, no? At para makapag-update na rin tayo regarding sa kanyang mga alagang Brahma. So, may mga nagtatanong pa rin kasi, may mga ilan din nagtatanong sa ano natin, YouTube channel natin, no, kung saan ba yung exact location ni Sir Kim. So, although nandun po, naka-attach po yung full details ni Sir Kim dun sa video, no. Eh, pwede nyo pong tapusin yung video para makita nyo po yung full details at exact location ni Sir Kim. Pero ngayon po, nandito tayo para mag-update sa kanyang mga alagang Brahma. So, ayan, mukhang may nakita ko dito na magaganda at talagang mga kakaiba yung kulay, no? Mga rare color ng mga Brahma ni Sir Kim. So, ayan po si Sir Kim, no? Ayan. Wala ho yata siyang duty ngayon. At day off niya, saktong-sakto, natsambahan natin siya. So, ayan, ito yung hawak ni Sir Kim, eh. Napakaganda, oh. Anong tawag sa kulay na yan, sir?
Coco Brahma.
Ayan, Coco Brahma. Ito yung in demand na color naman ng Brahma ngayon, no? Ayan, syempre, laging updated si Sir Kim kung ano yung latest na color at mabenta na Brahma, eh meron talaga siya. Talagang kinokolek niya yan. So, ayan, napakaganda ng kulay, oh.
Bata pa.
Bata pa nga to. Mga ilang months pa lang to, sir?
6 to 7 months pa lang to.
Ah, batang-bata pa nga.
Galing to kay Jerome. Jerome Villacorte.
Jerome Villacorte, isa breeder din yun, sir, ng ano, ng Brahma.
Galing yung breeder ni Jerome. Galing kay Two Pips.
So, ayan, syempre, pagka breeder ka ng Brahma, marami, marami rin kakilala si Sir Kim ng mga ano din, mga kilalang breeder din ng mga Brahma, no. So, ayan, oh, napakaganda, oh. Ayan. Bali, ito yung ano, sir, ano? <laughs> Nag-aaway pa sila. <laughs> Ayan, gaganda, oh. Kala mo, mga laruan. <laughs> Naghabulan na. Oh, ayan, oh. <laughs>
Ay,
So, ayan, marami pa rin mga available si sir dito na ano, mga rooster na Brahma. Ayan, gaganda, oh. Sir, ano bang tawag sa kulay na to?
Yung blue?
Hindi, yung rooster na yan. Yung kulay niya.
Ano yun eh, galing kay Wawi Romero yun eh. Sabi niya, bab porcelain.
Yan, buff porcelain, no?
Parang bab na nga lang.
Buff porcelain. Ah, hindi kasi, ano sir, no, yung spot kasi ng white niya, mas kukonti na. Kaya parang, pero, ang gaganda eh, oh.
Wala, natira.
Ayun, tignan mo yung dibdib niya, oh. Marami siyang spot ng white.
Ay, yung babae isa.
Ayan.
Nangitlog yata.
Ah. So, bali sir, ito, puntahan natin to. Tingnan muna natin itong mga ano mo.
Pakita mo na isang ano, yung kuko na bab.
Ah, meron din dito. Ah, ito. Iba namang kulay din, oh. Ayan. Ito, coco na buff color naman siya, pero coco. Ayan. So, bulik. Parang bulik talaga yung, ano niya, yung kulay niya. At, ito kasi, no, mga rare color ng mga Brahma ito, mga gantong kulay. Bibihira pa lang po kasi meron dito sa atin na merong hawak na gantong mga kulay. Tsaka yun, yung hawak ni Sir Kim, ayan, no.
Saka tinan mo mata nito, pula.
Ayan, oh. Kulay-pulay mata. Ganda nga ng mata, oh. Yan. Ayan, ganda ng kulay, oh. Ayan.
Eh, porcelain.
Ito mga porcelain. Ayan. Sir. So sir, may mga available ka ba ngayon na ano, pang out?
Madami, ayun.
So dito ano mga ka-wonder, ito yung mga available ni Sir Kim na mga pang out to. Ayan, bubuksan lang natin. Tutulak, sir.
High-tech eh.
Ah, ito. Ayan, dami niya palang ano dito. Dami niyang for out na mga Brahma. Ito yung mga produce na ng mga breeder niya na Brahma, no? Ayan. Ayan, iba-iba yung kulay niya. Ayan, pwede kayong pumunta rito para makapili ng mas magagandang kulay. Ayan, oh, ang dami, oh. Oh, ito, ano to, light to. Light na parang dark yung pagka-light niya. Ayan.
Pero ang nanay niya, bulik. Kuko ko ang nanay niya.
May nag-ano talaga, sir, no? May lumalabas parang nagto-throwback, no?
Porcelain ng tatay, yun doon.
Ah, ang dami, oh. Ang ganda.
Ito parang blue porcelain yung isa na yun. Oh.
Ay, ito. Ito, sir. Parang blue porcelain, no? So, ayan, oh, makikita nyo mga ka-wonder, no? Lalo na sa actual, eh, talaga namang napakaganda na lang tingnan, no? At saka nakakatuwa dito, yung mga kulay nila, ang gaganda ng kulay. Ayan, oh. Meron pa motel si sir, ayan, oh. Tapos, ayun.
Ano yan? Blue molted yan, cross sa porcelain. Naglabas ng black molted.
Ah.
Pero yan lang yung nilabas niya na black, sir. Yan lang yung nilabas niya.
Ayun nga, merong ano, parang blue crane. Ayun.
Ito nga eh. Ito nakita ko, ayan oh, nakahiga.
Isang nakatayo na babae. Parang blue crane eh. Parang blue coco na
Ito rin oh. Yung kulay niya oh.
pagka-porcelain na.
<laughs> Oo. Nakoko, ano. Gaganda, ayan oh. Ayan, mga quality oh. Gaganda ng mga alaga ni Sir Kim, ayan oh. Talaga namang ano, mula noon. No, sa mga yung unang video natin kay Sir Kim, nakita nyo yung mga unang labas ng mga Brahma niya hanggang ngayon, eh talaga na maintain niya yung quality ng mga Brahma. Ayan oh. Kita nyo naman yung kapal ng balahibo nila sa paa oh. Ayan. Karamihan kasi ngayon, marami pa ring ano, marami pa ring nadadali ng mga crossbreed ng Brahma. So marami pa rin <laughs> napapasubong bumili. Lalo na sa mga page, no? Sa FB group. So, ayan, marami pa ring nadadali, especially yung mga baguhan na member ng mga group na yon. So, ayan, sila yung nadadali ng mga Brahma, kunwari, pero mga crossbreed na, halos walang balahibo sa paa. Eh, nabibili pa rin nila ng medyo kamahalan yung presyo, tapos hindi naman quality.
Eh, 4 months pa lang yan, tol.
Ito, sir. So, ito, 4 months pa lang siya, no? Laki, oh. Oh, tsaka ang ganda ng kulay niya. Ayun, oh. Kung mapapansin nyo dito, ayan yung kulay niya. Napakaganda. Oh.
Ang nanay yan, blue molted ang tatay. Yun andun yung krel na kwan. Na ba?
Ganda. Tsaka parang ang daming babae, sir, ano?
Kala ko puro lalaki nung una yun eh. Dahil ko lang babae.
Ang daming babae, oh. So, ayan, sa mga gusto, no? Gusto magsimula ng Brahma farming, lalo-lalo na sa probinsya nyo, ayan, pwede kayong, pag napadaan kayo dito sa Maynila, pwede kayong mag-drop dito kay Sir Kim. Ayan, yung located ng area niya, yung location niya, ay attach ko ulit dito, ano? At makikita nyo po yung full details ni Sir Kim dyan, tsaka yung FB niya. Pwede rin kayong mag-direct sa kanya, no? So, syempre ngayon
Ang ganda nito.
naman tatanungin natin, no, kung magkano yung presyo ng mga Brahma na to, mga hawak ni Sir Kim, ayan, yung mga produce niya. Sir, mostly, magkano yung naglalaro yung presyo na itong mga Brahma mo?
Yung mga bulik, mga ano yan, mga 5,000, pinakamababa na yun. Pero malalaki na yan.
5,000, sir.
Sa iba nga, yung mga ganito kalaki, siguro mga 7,000 na yung mga ganito kasi. Sa iba yung mga 1 month, 5K. Ito medyo malaki na, 5K na lang din.
Ayan.
Yung mga,
Nagre-range siya ng 5,000. So, yun yung pinakamababa, no, sa ganitong kalaki. Sa ganitong kalalaki kasi, mga 4 months na to. Tapos yung kulay kasi nito, nagdidepende sa kulay, eh, mga ka-wonder, no?
pero yung mga regular color na lang, katulad ng mga black molted, ang dami na yan ngayon eh.
Nagdidepende talaga sa kulay. Oo, yung black mottled.
Mga nag-range lang yan, 2,500, 3, 2,000.
Ah, ito, yung mga black mottled na yan. Nasa 2.5, ganyan. Nagre-range na lang yung price niya.
Pero yung mga blue molted, ikikip ko yun, medyo ano kasi.
Yung mga blue molted, for keep pa yan, sir.
Dito lang sa akin.
Paano kapag kami nag-request, sir, na bibili niyan? Depende na.
Depende.
Depende pagka nagkasundo sa presyo.
Pagkaya yung presyo.
<laughs> So, ayan. Pero yan naman si Sir Kim. Ano yan, madali namang kausap yan. Pagka good deal, ayan, kunwari, package yung bibili nyo, maramihan, eh, bibigyan naman kayo ng discount niyan eh. Tsaka, ayan, tulad nga sinabi ko,
Ito lang na yan eh, no? 4 months na yan, no?
yung dark na yun, sir, na, ay, yung dark na light. Pero sa presyo kasi yun, mas mura na yung nasa 5,000, no? Tapos, ano pa, coco yung kulay. Yung kulay, rare na rare yung kulay.
Ang kulay kaya ito?
Sa iba kasi, try nyo pong mag-inquire sa ibang mga breeder, eh talaga namang medyo pricey talaga. No? Lalo-lalo na yun nga, tulad ng sinabi ko, yung mga in demand na color ng Brahma. Yan. Medyo may kamahalan talaga.
Ito lang.
Eto, napakaganda oh, ilabas. Ayan, ang maganda yan, sir. Ang ganda ng kulay niya, oh.
May pagka-blue, tas kuko siya, di ba?
Oo. May pagka, oo nga, no? Parang yung ibon na yung kwago, yung kulay.
Ang nanay nito yung ano, yung blue molted dyan sa labas. Kasi yung tatay niya, yung nakakulong doon na krel.
Ah, yun. Ay, yan lang yung lumabas na ganyang kulay, sir. Yan, isa rin to, maganda yung kulay niya eh. Yan yung hawak ni Sir Kim, oh.
Ito, maganda rin ito. Namatay yung nanay nito, na ano, na heat stroke yung nanay nito.
Ito, perfect na perfect din yung pattern niya, oh.
Sayang nanay nito, ang ganda.
Ayan. Mula sa, ano, sa balahibo niya sa paa, hanggang doon. Hanggang sa muka. Ayan.
Parang BPR na to.
Oo nga, eh, no? Ayan. Perfect na perfect yung pattern ng color niya, oh.
Yung mata niya, ano, orange yata.
Ang ganda. Dami. Bali ilang heads lahat to, sir?
30 mahigit yata ito eh. Maganda katawan nito kasi kumakain ng mais eh.
<laughs> Pampabuka, ano? Pampabuka.
Ito, halo-halo na ang kulay nito eh.
Hindi, kapag ka nag-mature niya, fully matured yan, sir, doon mo makikita talaga yung ano niya eh. Doon mo makikita yung talagang permanent color niya na.
Pero ang laki nito, magpa 5 months pa lang ito eh.
Ang laki nga yan, oh.
Ah, ang bigat.
<laughs> Makatawan talaga. Eh, naka-vitamins pa sila.
Ay, tinubig ko lang siya ngayon, pero pag umulan, pinapainom ko Premox, ba? Hindi sipunin.
So, sir, mahirap ba alagaan yung mga Brahma na to? Unlike sa mga ibang breed ng manok.
Hindi naman. Parehas lang din, basta mahilig ka sa manok, madali ako.
Monitor ka lang, no? Oo. Tsaka mamonitor mo lang sila kapag ka alam mong merong may sipon, eh, syempre, hiwalay mo na yun para hindi makahawa dun sa iba. Ayan, ganun lang naman eh.
Ayan, isa rin yan sa idol ko. Ang ganda oh. Ganda ng kulay niya. Parang dark na coco. Ayun yung iba, nasa likod ni Sir Kim, nagsisiksikan, oh. <laughs>
Ito, ba't may lumabas na ganyan kulay?
Buff. Buff color.
Pero ano na yan? Throwback na sila. Ito, maganda yung dalawa na yan.
<laughs> Oo nga eh.
Ito, naglabas ng ganyan, oh. Gulat din ako eh.
<laughs> Maganda oh. Wala kang ano talaga, wala kang pamimilian. Kahit nakapikit kang pumili dito, ang gaganda na makukuha mo eh oh. So, ayan mga ka-wonder, no? Nakita nyo siguro yung mga alaga ni Sir Kim, no? And then, ayun nga, tulad nga sabi ko sa mga interesado na bumili ng mga alaga ni Sir Kim ng mga Brahma. So, mapapansin nyo naman at makikita nyo dun sa video na talaga mga quality yung mga alaga niyang manok at talaga namang hindi kayo magsisisi kapag nakakuha kayo. Nakapag nakakuha kayo or nakapag-avail ng mga alaga niyang manok. So, ayan. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you sa mga bago nating subscribers, sa mga silent viewers naman natin dyan na napadaan lang. Please consider my channel to subscribe and don't forget to click the notification bell para mas updated pa po kayo sa mga upcoming videos na ating gagawin tungkol sa pagmamanukan, no? So, ayan. Don't worry kasi mukhang mapapadalas ulit tayo dito kay Sir Kim at mag-update tayo dito sa mga alaga niyang Brahma at saka sa mga available na pang-out niya.